Sa earnings call na ito, binigyang diin ng Joby na anumang modelo ng negosyo, maging pagbebenta ng sasakyang panghimpapawid o direktang pagpapatakbo ng serbisyo, ay walang saysay kung walang eroplano na sertipikado ng I A A, sertipikadong simulator ng I A A, kaalamang pamproduksyon, at kakayahang mag-mass produce. Kung walang type certification ng sasakyang panghimpapawid, ang mga paunang order sa ilalim ng A F I ay hindi maaaring maging totoong kontrata sa pagbili. Kung walang sertipikadong simulator, imposibleng magsanay ng mga piloto. At kung walang production certificate, hindi posible ang mass production. Ang production certificate ay garantiya ng I A A na daan-daang, libo-libong eroplano ang maaaring mass-produce na may parehong kalidad ng disenyo na may type certification, at kailangang makuha ito upang masimulan ang ganap na mass production at operasyon ng negosyo. Umabot sa mahigit limang daan ang kabuuang pre-order ng Volocopter noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ngunit dahil nabigo itong makakuha ng type at production certificate, hindi ito nakapagsimula ng mass production at nag-file ng bankruptcy noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Sa kabuang pitong daan at walumpu na paunang order ng Lilium, nasa anim na daan ang nakumpirmang hindi obligado, kaya nahihirapan itong lumikha ng tunay na kita. Sa halip na habulin ang mga walang saysay na paunang order, nakatuon si Joby sa sertipikasyon ng sasakyang panghimpapawid at buong puwersang isinusulong ang proseso ng L A Type Certification. Bilang nangungunang kumpanya, nakumpleto na ng Joby ang animnapu't dalawa porsyento ng Stage four, ang praktikal na huling yugto, at ilang buwan na lamang ang natitira bago magsimula ang serbisyo. Nakakuha man ng type certification mula sa mga regulator ng China, napasailalim si EHang sa matinding paghihigpit, kabilang ang pagbabawal na lumipad sa mataong lugar at sa gabi, at limitasyon na lumipad sa ibaba ng isang daan at dalawampu metro. Sinusuri ng I A A ang mga eroplano ng Joby bilang mga sasakyang pangtransportasyon at naglalapat ng napakahigpit na pamantayan, kaya mas mabagal ang bilis ng sertipikasyon kumpara sa China. Gayunpaman, kamakailan ay unti-unting bumibilis ang proseso, at kapag isinama ang mga eroplanong malapit ng maidagdag, inaasahang mas bibilis pa ang bilis ng sertipikasyon ng I A A. Kasalukuyang isinasagawa ang mga flight test gamit ang tatlong eroplano, L limang daan at apatnapu't isa D A, L limang daan at apatnapu't apat D A, at limang libo apat na daan at dalawampu't isa E. At dahil nasa huling yugto na ng paggawa ang ikalimang eroplano, inaasahan ang karagdagang pag-usad sa sertipikasyon ng I A A. Hindi ito rekomendasyon para bumili o magbenta. Ito po si ChoWorld, salamat.